Yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito, ito nga ulit si Bert Donila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali galing tayo kaninang Tesco, mga alauna ng hapon, gawa ng day off natin, yehey. So day off, tamang remit tayo ng ating lata, monthly remittance ng ating lata, yes po. Ngayong buwan ng November. Kasi November ten na eh. <laughs> Yun nga, yung mga idol, kasi another start na naman ulit ha. Hanggang December ten na naman, di ba? Yun nga, so yun, update ko lang kayo mga idol. Yun, galing nga akong Tesco kanina, gawa ng sabatsyag ko kanina. Pasabatsyag is freedom leave dito sa Hungary. Yun yung annual na pwede nyong ubusin sa isang bu-, taon. twenty days or mahigit pa, depende sa edad nyo mga idol. Sa akin kasi twenty-five. At huwag yun natanungin kung ilang taon na ako. <laughs> So yun nga mga idol, yun nga, galing tayo doon. Nag-remit tayo kaninang alauna. Tapos may mga kasama tayong mga lokal din, nakapila rin. Siyempre kahit papaano medyo matagal-tagal din ang pila, kasama rin. So yun nga, nakaremit tayo ng mahigit ter, ah, ano tawag ito? Ah, thirteen thousand fifty, two hundred fifty na lata po. Yes po, thirteen thousand two hundred fifty na lata po ang ating nakuha. So as of for today na video na to, ah, naka fifty-eight thousand forint na po tayo. Yes po mga idol, yes. fifty-eight thousand forint. So hit, kahit i-hit na lang natin yung target natin na kahit seven, seventy na lang, seventy. seventy thousand forint, i-hit na lang, wag na yung eighty, malabo na yung eighty. Siguro kung eighty, sa January na natin kasi ngayon December, yan. For December, i-hit na lang natin yung seventy thousand forint na target natin, yun lang, monthly. Monthly ten thousand ang mahigit pa. So yun nga. Ito, yan mga idol, oh. Bali naka fifty-eight thousand na tayo. Yan na, yan siya, fifty-eight thousand, yan. Yan, sa marami na tayong naka, nalikom na lata, mahigit isang libo na rin, ah, according sa dito sa st-, statistic ni Moho, yan. So yun nga, sa, sa mga idol natin yan na marami na rin na naiengganyo, katulad ng kabahay ko na si Alan. Dati ayaw niya manguha, Alan Aguilar po, yes po, yung dating ayaw manguha ng lata, ngayon nangunguha na rin po. Kaya ikaw Alan, I'm watching you. <laughs> Mga lata ko dyan ha, bilang yon. <laughs> Joke lang. But yes po, maliban dito sa akin at kay Alan, meron na rin po tayong kasama, si Salvi rin po, nangunguha na rin po ng lata, yung kasama namin dito sa bahay. Pero sa kanya parang kaunti-unti lang, parang pang-grocery lang. Sila Marie sa kabila, sila Noemi, at ibang mga kalapit natin dito sa accommodation, bali nag, nangunguha na rin sila. At maliban doon, meron din po doon sa, sa Bulls Very Smart, yes po, nangunguha rin po sila.
Pagkatapos sa Very Smart, marami na rin tayong lumawak na ating impluwensya dito sa buong Master Good, pati sa Kisbarda po. Halos po, yes po, halos lahat ng mga idol natin doon. Nag-iipon na po sila lahat. Yes po, so kolekta lang ng kolekta tayo mga idol dyan sa Subolsbaka. Nako, nako, nako. Hi sa inyo, Jeff. <laughs> Collect more. Pati dyan kila, kila Michael, balita ko, at kay Randy. Balita ko, nangunguha na rin kayo dyan. Keep up the good work para sa Pasko nyo. Yan. Dagdag din yun sa mga panghanda. So yun nga, pagpatuloy lang natin yan mga idol. Sa mga idol natin sa Kisbarda, pagpatuloy lang natin yan. Mangolekta lang tayo ng mangolekta. Iniingganyo ko kayo, walang problema. Tayo ay sabay-sabay mangaso at manguha ng lata. <laughs> First come, first serve, first come, first serve ka. Ika nga nila, sabi nga. So yun nga, huwag kayo magsasawa mangolekta. Marami yan na idol. Biruin mo ako, ten thousand pataas na kukuha ko sa isang buwan. Paano pa kaya kayo? Di ba? Ibig sabihin, sa suma total, pag samasamahin natin, mahigit one hundred thousand siguro yung nakukuha natin. Buwan-buwan, no? O fifty thousand, sabihin natin. Naku, ang galing talaga ng mga Pilipino. Approved ka kahit saan talaga. Di ko kayo kinahiya. So, yun nga mga idol, panoorin yung ibang video pa. Ayan ang aking paglalakbay sa Tesco. At ang mga local na kasama ko. So, yun nga. Like, subscribe, don't skip ads. Bye-bye. Kunting bubble pala, bali si... Huwag kayong magtataka kunyari yung si Moho Reponyo, yung Q R. Kunyari, na-scan nyo, tapos ayaw, ayaw mag-connect sa ano nyo. Ay, nag-connect man, tapos biglang hindi pa nag-a-appear sa bank account nyo. Matagal lang siya, idol. Katulad ko kanina, naranasan ko. Ang tagal. Biruin nyo, uh, alas, at uh, nakatapos ako sa pagre-remit ng one thirty. Tapos nakapag-grocery na ako lahat-lahat. Wala pa rin. Ngayon lang dumating, mga alas otso ng gabi. Yes po. Ngayon lang pumasok yung remittance na galing kay Mo dyan sa aking bank account kay George. So yun nga, huwag kayo mangamba, idol. Hindi po kayo na, hindi po nagka-error yun. Importante na scan po at nakasign yung pangalan nyo doon. Walang problema yun mga idol. So yun lang, pahabol ko lang sa inyo. Nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito ang ulit si Bert nila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali day off natin. It's Saturday. Yes po, bali pupunta po tayo ng Tesco at tayo ay magre-remit ng ating charan, ang ating monthly remittance ng lata <laughs> sa government ng Hungary. Yes po, bali magre-recycle na naman po tayo at kukuha tayo ng ating ang pang pamasahe pabalik ng Pilipinas. I mean, pang bakasyon pala. Yun po, yes po. Po, remit naman natin. Tapos, pagkatapos niyan, tamang grocery na rin tayo. Diretso po. Opo. Papakita ko po sa inyo at kung magkano ka, magkano na po tayo mga idol. Bali ilang Linggo rin tayo ang nagpahinga. Gawa ng hindi tayo makapag-post ng mga ating mga video at gawa ng tamang busy-busy tayo mga idol. Yes po. At nagdaan din itong nakaraang November one, araw ng mga kaluluwa. Yes po. Tayo ay busy-busy rin po. So mamaya na lang mga idol at malapit na tayo sa Tesco. Bali po, konting update lang. Ito yung ito na yung itsura ng Kisvarda ngayon na ano. Ayan, bali may ginagawa po ngayon dito. Ayan, ayan. Ayan po, ayan po. Ayan, sa circle na lang. Ayan. Mga idol natin yan, oy. Balita ko yung batch one, mga magbibisa appearance na po sila. Yes po mga idol. Tapos na po sila mag-medical. At magbibisa appearance na po sila sa mga idol natin yan sa Pilipinas. Mag-apply lang po kayo. Apply lang na apply po. At maraming hiring si Peridot International. Tingnan mo, visa appearance. Ang bilis po na process nila mga idol ngayon ha. Kita nyo, visa appearance na agad. Parang kailan lang, nag-apply lang sila ng October. Tapos ngayon, visa appearance na. Ang bilis ng proseso ngayon mga idol. So mamaya na lang mga idol at mamaya na tayo magkwentuhan at uh, ako itatawid sa pedestrian lane. Ayun, tatawid na ako. Ah! Mamaya na lang mga idol. Sige.